Okay guys, nanami diri sa dagat na po do. Balik na pud mi diri. Domingo karon, gahapon naman mi dito sa Pikas. Wala mi gamay ra kay mong kuha, pating lubuga dito. Diri murag tin-aw ni diri sa Tigtabon, Zamboanga City. Oh, tinaw dagat. Ayo. Tara guys, uban ni mi mamana. Prepare sa mi kay wa pa mi ilis oh. Kaming tulo ron. Kaya akong kauban isa to na duty gabi, wala to ka kuan karon. Dito ka kuyog. Oh, tara. Og diri guys, wala na daghang langan no. Pag human na mo ilis ning dive down ko diri oh, pero human ako ani warm up sa mabaw guys. Nag salam-salom ko dito. Pag-abot diri nagpalalom na ta kay murag dito sa mabaw wa dito isda nakita. Og diri guys, pag drop na ko diri nakakita ko og target. Mo no, ako ang targeton katong mulmol. Og muna hulat hulat tag mo dool. Og muna ni dool guys, ako nang tirahon unya nakasiplat man ko dito og surahan oh, nagpadulong sa kuwa. Og muna ako ang gihulat og nibalhin akong target dito og lantawan ninyo guys. Og tuara sapol yun siya guys. Curious kaysa sa ato ang DIY nga kuan, DIY nga korse. Binuhat ni Kim Ermina. Shout out diya Kim Ermina. Binuhat ni mga korse, effective kayo. Og muna guys, tambok-tambok yun yung isda ah. Og ning irog lang ko gamay diring dapita guys, ning drop na pud ko balik kay ang mga surahan ba akong gibalikan kay nara man siya. Pero ang mulmol po na to ako ang target manggod, pero wala man ning dool. So ang ning dool kuan man katong surahan. So mao na po ato ang target mo nang hinahinay tag drop diri guys, hulat-hulat po tag ginagmay og nagpatingog sa atong coursing mahiwagang korse. Og muna guys, ning dool na pod ang mga surahan oh. Og nagpili tag tambok-tambok diya pati dako-dako pod. Og tuara na dako gapadulong. Pagka-plastar birahan dayon tuara gitangag sa bala sa pana og mo nang itungan na ta kay secure na kahit ng isda ah.
Medyo dako-dako na guys, 9 gramo na ni. Kapit na mag-isa ka kilo.
Nakakuha na po kog bluefin trevally guys. Wala ko na videohan pagtira. Bluefin trevally.
Sayang tong bluefin trevally guys. Naglibot-libot na rin sa kuwa, wala jud na ko siya na videohan kay wala na ko ga video ba kay medyo nalubog mo na magong dagat basta pahunas na. Ug mo na ni ato ang nakuha. Pero karon na nato videohan mo na nang videohan na nako siya pagkahuman akong tira.
Okay guys, good size na. Mga hapit mag isa kilo na siguro ni. Salamat.
Og diring dapita guys, ning balhin kog area kay namasi na po ko makakuha ko og surahan. Katong asa ko nakakuha og surahan kaniya. Og diri ning drop ko diri. Wala ko guys speak guys sa pagpatingog nako sa kursi. Sus, naay malaking GT o Diamond Trevally. Ug mo na guys, naghapa ko diya. Tapos nagpatingog-tingog ko sa kursi. Nag-expect ko guys nga surahan ang modul diha. Sus, paglingin ako sa wala tuara. Dako kayong Diamond Trevally. O wala ni daghan langan guys. Gitira dayon nato kay na plaster na kayo. Og tuara sa akong wala oh, piting klaruha kay siya. Pwede yung nakuha. Mo ni first time na to nga isda karon dako kayo guys. Og lipay jud kay ko ani nakuha na akong isda ah. Og tuara guys, na sentro jud siya og nituyok-tuyok jud siya sa kuan og nagbira siya sa ato ang PC og gamay ra pud akong gihatag nga PC ani guys kay para dili na siya moadtog layo kay ba kay sentro man kayo nilapos man ato ang bala. Abi na kong nakabuhi ni guys kay nikalit ra kahumok. Nagkuan ra di ay siya. Naluya na di ay. Unya gisangit ko niya dito ang bala. O nakakuha na lang gibalikan og salom.
Ni yung isda, dako ni. Good size. Salamat.
Og tuwa guys, oh, medyo dako-dako gid siya. Pag abot ani sa balay ako nang gitimbang og nitimbang po ni siya 39 og dako-dako gyud. Ug mo niya to ang pinaka unang isda nga nakuha diring dapita. Oh, guys, tagaan tag blessing oh. Og muna guys no, ato ang nakuha nga isda daw kayo. Og nag-video-video po ko sa kuang kaugalingon niya guys para maapil po to sa kamera ba. Og muna guys, nagkantaw, nag-enjoy-enjoy sa ta diri og video-video. Kay lipay kay ko aning pagkakuha na ko aning isda. Og ayaw mo kalimot mag-subscribe sa atong YouTube channel guys ha. Hinaot nga nag-enjoy mo sa atoang video karon. Og padayon lang mo paglantaw guys kay wala pa ni nahuman. Og salamat pod sa inyong padayong suporta sa ako ang channel. Thank you, Lord. So guys, relax muna kami guys. Magluto. Nakaluto na lang si Uncle Arsenio. Oh. Nakaluto na. Relax muna kami kay oh, may blessing tayo. Blessing. Oh. Laki.
Laki guys, laki ang tarakito ang huli natin. Iwan ko tarakito ba tawag. Okay guys, undang namin pamana. Kay ato ang kuha ganina mora na oh, wala na dungagan. Dungagan man pero pating kaya tayo. Oh, mo ni nadugang. <laughs> Gamay, gamay ra. Kaangkol oh, daghang kay kuha. Tara. Apa? Oh, mga kuan. Apa di ka zero? Daghang kayo mga kinason. Kuha oh, mga guntol. Mora to, muli nami. Balik sa YouTube channel guys. Yeah, bye bye.